Hello, hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, 5:30 na, late ng aking merienda. Mukhang hindi na to merienda, hapunan na. May pandesal akong nabili kaninang umaga sa halagang 20 pesos. So, ito ang pinampartner ko sa kape ngayon. Laki ng noo ko, no? Ito yung kape ko. Andito ako sa aming sala, naka upo sa aming sahig. Oo. So, matagal-tagal na pala akong walang upload, ano, 5 days, 4 days na. So, hindi nakapag-ano ng content. Meron akong pang-upload, no, nandun sa isang cellphone. Eh, wala akong internet. Nag-upload lang ako sa data. So, ayan. Ayan, kain tayo ng pandesal at may partner na kape. Pangpatulak ang kape. So, 20 pesos ito, ito na lang natira eh. 6 na piraso. Mahal yung pandesal dito, ano? 2 pesos. Napakaliit. Ayan, oh. May palaman doon. Tinatamad ako magpalaman. Ito may aking alaga, oh. Sabi, ay! Sawsaw natin sa kape. Ang tinapay. Tinamad tong trabaho ko eh, tinamad. So, ayan. Mamaya mag-dinner pa kami sa labas ng husband ko. Naglala pa siya, naghanap buhay pa. Pagabi na dito. 5:30 na ng hapon. So, ayan, dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. Ayan. Ito may orasan doon. Oh. Kita ba ninyo? Ay, hindi kita kasi madilim. So, yun, thank you so much. Bye!